Mapagpalang araw mga sangkay, magpapalitada na naman po tayo rito dito sa may hamba natin. At itong hamba na ito ang gagamitin nating guide. At maglalagay po tayo dyan ng kahoy na ito. Ang kapal po niyan halos one centimeter. Lalapat po natin dyan sa may ating hamba. Gagamit po tayo ng clip o stirrups. Yan, yan po yung magiging uh, line na lang po natin. Yan, lalapat po natin dyan tapos sa uh, pisngin ng ating hamba. Yan po yung magiging reference natin yung hamba. Dahil nasa hulog naman po yan mga sangkay. At kapag uh, meron kayong mga encounter na ganito o may hamba na at nasa hulog, at syempre dapat nasa hulog yung hamba kasi kakabitan niya ng pinto. Kapag wala sa hulog, makikita yan kapag uh, naikasa yung pinto. At yan po yung magiging reference ninyo mga sangkay. Yan na po yung gagamitin ninyo kahit hindi na kayo mag-layout, basta't nasa hulog yan. Ay lalagyan nyo na lang siya ng kahoy na basta manipis lang yung tapal nyo po dyan, katamtaman lang. Huwag masyadong makapal kasi tatagal kayo. Tapos silipin nyo rin po rin sa may gilid na ito para makita nyo kung merong uh, lumalagpas para tabtabin nyo na lang. Ayan po mga sangkay, nalagyan na po natin ng forma. At mamaya ikiklip natin itong kabila, pinakuha ko lang siya ng bahagya. Kuha tayo ng clip dahil naubos po yung mga clip natin at ginamit po. Eh, ganyan po yung gawin ninyo mga sangkay kapag kayo yung papalitada dito sa malapit sa may hamba o kadikit ng hamba, para hindi na kayo mag-layout kasi matatagalan pa kayo. Ayan po mga sangkay. Ipinantay ko lang po siya doon sa may pisngi ng ating hamba. Siniro-zero ko siya, ayan po. Tapos bago tayo maghagis ng ating halo, kailangan basahin muna natin yung ating papalitadahan para malaglag yung mga alikabok. S O P po yan mga sangkay at wag na wag niyong kalilimutan yan. By the way, ang mix ratio po natin mga sangkay ganun pa rin. Sa isang semento, walong bistay na buhangin na maliliit. At ayan na po, kapag nabasa na natin, pwede na tayo maglagay ng ating halo. This time mga sangkay, inuna ko po sa baba dahil masikip po itong area na ito at kapag uh, inuna ko sa taas ay hindi ko mapapalitadahan tong ilalim gawa ng maglalagay tayo dyan ng andamyo. At saglit lang naman po ito. Gawa ng ang taas ay madali lang ko lang din naman mapapalitadahan yun. Ito kasi may mga kantuhan. Ayan, kaya inuna ko po itong sa baba. Pero kapag malawak naman po ang area ninyo, tulad niyan, walang katabing kwarto, pwede nyo unahin yung taas. Depende sa kung paano kayo mapapabilis sa inyong trabaho.
Ganyan lang po mga sangkay, ang mahalaga ay lagi nyong gagamitan ng common sense. Ano ba ang dapat unahin, ano ba ang dapat mas mapapadali tayo, yun po yung gagawin ninyo. At higit sa lahat, hindi lang ma- maging madali yung trabaho natin, dapat pulido rin po at maayos, malinis. Kasi dyan po tayo ginajudge ng ating mga ginagawaan. Kapag nakita nilang pulido at maayos yung gawa natin, hindi estapa, may recommendation na mangyayari. Napapansin niyo po ba yan mga kasangkay, na kayo nagtrabaho kayo tapos hindi na kayo nakalis dun sa lugar na ginagawa ninyo kasi marami nagpapagawa. Pero kapag kayo ay gumawa tapos walang recommendation, tapos natatambay kayo ng maraming araw, buwan, linggo, ibig sabihin lang nun, merong something wrong sa inyo. At kailangan maging maayos tayo. At hindi ko naman sinasabi na lahat po ng mga hindi nare-recommend ay hindi pulido yung gawa nila. At alam naman po nila yon kung ano yung uh, pinupunto natin. Basta maging maayos lang lagi yung gawa natin, hindi po tayo mawawalan o masisiro sa trabaho natin. At maraming taong kukuha sa atin. Kasi nakita nila kung paano tayo magtrabaho. Nakita nila kung paano tayo kumilos, gumawa. Uh, pansin nyo mga sangkay, kapag nagbabara ako, yan po, dinidikit ko lang doon sa aking forma. Pataas ko pong binabara yan. At hindi na tayo pasilip-silip dyan kasi nga meron tayong guide, meron tayong reference na ginagamit. Ito yung ating forma na inipitan. Dapat parehas po sila ng kapal kung gagamit kayo ng kahoy. Pero kung wala naman mga sangkay, wala kayong makita mga kahoy na ganyan, ay syempre no choice tayo, kailangan gumamit tayo ng tansi. Yung iba naman bara nila, pwede kayong gumamit ng bara. Ipitan nyo lang para hindi kayo mahirapan. At syempre sa mga biyasa ng mason dyan, hindi na nila kailangan itong ganitong tips. Kaya kung ikaw ay baguhan pa lang, para sa iyo ang tips na ito. Para sa iyo ang ginagawa kong ito. Ayan po mga sangkay, ganyan pong gawin ninyo. <clears throat> Kapag kayo ay magbabara na, ilapat lang po ninyo doon sa inyong may kahoy, sa kahoy. Tapos sagurin nyo pataas, pababa. Uh, pantay na yan syempre kapag uh, nahagod nyo siya, pataas, pababa. Malalaglag naman dyan yung mga sobra at maiiwan yung mga palitada natin na <clears throat> husto na doon sa ating pader. Ayan, kapag uh, nakita nyo nang pumantay, syempre, ang next na gagawin ninyo ay basahin nyo at bulihin nyo na. <clears throat> Ayan po mga sangkay, nabuli ko na po siya kanina at this time ang gagawin natin, tatanggalin na natin yung ating forma. Ganyan lang po kasimple yung pagtanggal ng forma. Huwag nyo pong pipersahin na pagtanggal ay kala, uh, hatakin nyo agad yung kahoy. Huwag, kailangan hahawakan nyo pa rin yung kahoy ninyo. Tapos hilain yung palayo doon sa may kantuhan ninyo. Ang purpose niya para hindi matibag yung inyong kantuhan. Ayan po mga sangkay, oh.
Ayan, tuwid na tuwid yung ating kanto, matulis at maganda yung pagkakadali gawa ng forma. Ayan, gayahin nyo po yung technique na ito at sigurado mapapabilis ang inyong trabaho at mas pulido pa po. Tapos focus na tayo dito sa taas. Same pa rin yung process. Basain muna yung pader. Tapos maglagay na tayo ng halo. <clears throat> Ayan. Solo basag pa rin tayo dito mga sangkay at walang pong problema ron kahit wala tayong labor, still ay gagawa pa rin po tayo. At yung trabaho ko kasi ano lang to, two days, two days lang gawa ng maiba akong trabaho. Kapag ka day off ko lang po doon sa isa kong trabaho, tsaka ako nagko-construction, sideline lang po baga. At masaya naman po ako sa ginagawa ko at yun ay para sa Panginoon po, para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Marami pa po tayo mga nakabinbin na project dahil sabi ko nga doon sa mga ginagawang ko, marami po akong project at higit sa lahat, two days to three days lang akong nagtatrabaho sa construction. Kaya kung hihintayin po nila ako ay syempre matatagalan. Kaya sa iba ko na lang ibinibigay doon sa mga kakilala ko. Binibigay ko sa kanila yung mga nagpapagawa sa akin. At syempre dapat minomonitor ko pa rin po yun. Dapat maayos yung gawa nila kahit na hindi ako bayaran. Ang ano kasi doon, baka masira tayo. Pinakamahalaga ron na hindi ka masira kasi syempre nakakahiya. Buti kung pinupulot yung pera, di ba mga sangkay? Hindi naman pinupulot yun at pinagtatrabahuan syempre. Higit, higit sa lahat, hindi ganun kadaling kumita ng pera. Ayan mga sangkay, pansin po ninyo ay patapos na tong, saglit lang itong taas na ito kasi maliit lang naman to. Halos three square meter lang ito. Maliit lang yan. Tapos dito sa ating kantuan na ito, hindi na po, hindi ko na po hinulugan yan. Kinuha ko na lang yan sa may pader natin gawa ng nasa hulog naman po yung pader na yan sa kabila. Yan. Bali, diyan ko na ibinase yung ating pagkakanto. Yan, tapos na po yung ating pinapalitadahan dito sa may kalapit sa hamba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo kalimutan i-like, i-follow ang ating Facebook page at i-share na rin po. Marami pong salamat sa lahat po ng mga tumatangkilik at nanonood sa aking video. Hindi ko man po kayo maisa-isa, pagpalain po kayo ng Panginoon.